Po tayo. Tayo na po ay sa 18. 18 na po tayo, mga kaibigan, sa 18 tayo. Si Yahweh, Diyos ng Israel, purihin ng taong madla. Ang kahanga-hangang bagay naging siya ang may gawa. Ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman, at siya ay dakilain nitong buong sanlibutan. Amen and amen. Ito ang wakas ng mga dalangin ni David na anak ni Jesse. No? So dito pala sa 72, ito yung last prayer niya. No? So kaya tingnan natin. Nawa ang kanyang pangalan ay huwag malimutan. No? So tulad yung mga hari natin, mga sikat, no? Na hindi makalimutan, ibig sabihin yung mga ginawa nilang maganda, hindi makalimutan ng taong bayan. Manatiling bantog hanggat sumisikat itong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mabansa at sa Diyos silang lahat dumalangin halimbawa. Pagpalain kami lahat tulad nitong niyang pinagpala. Si Yahweh ang Diyos ng Israel, purihin ng taong madla. Ang kahanga-hangang bagay, tanging siya ang may gawa. Ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman. At siya ay dakilain nitong buong sanlibutan. Amen and amen. Ha? So basahin natin, mga kaibigan, mula sa verse 1. Aking babasahin, mga kaibigan. Turuan mo po ang haring humatol ng makatuwiran sa taglay mong katarungan. O Diyos, siya'y kahabagan, siya'y bahagian, ng matuwid na tuparin tungkulin sa iyong bayan, at pati sa mahirap ay maging tapat siyang tunay. Ang lupain niya naway umunlad at managana. Maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa. Maging tapat itong hari sa paghatol sa mahirap. Mga nangailangan pag-ukulan ng paglingap, at ang nang-api ay lupigin at ibagsak. Nawa sila ay maglingkod silang lahat mong hinirang, hanggat araw sumisikat, hanggat buhay sumisilang. Ang hari naway katulad sa ulan ng kaparangan, bumubuhos, dumidilig sa lahat ng nabubuhay. At ang buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, maghari sa bansa niya at umunlad kailanman. Naway kanyang kaharian ay lubusan ngang lumawak mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Sa harap niya ay sumuko mga taong nasa ilang. Subsob nga sa lupa lahat ng kanyang kaaway. Mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghandog ng kaloob upang parangalan siya. Pati na ang mga hari ng Araba at Ethiopia, may mga kaloob ding ibibigay sa kanya. Ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya. Mabansay magpupurit, maglingkod sa tuwina. Kanyang iniligtas ang madukhang tumatawag, lalo na ang nalimutan mga taong mahirap. Sa ganitong mga tao siya'y lubhang nahahabag. Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Inaagaw niya sila sa kamay ng mararahas. Sa kanya ang buhay niya'y mahalagang hindi hamak. Pagpalain itong hari, siya nawa ay mabuhay at magbuhat sa Arabay, magtamo ng gintong yaman. Sa tuwina siya'y naway idalangin nitong bayan. Kailangan nawa ng Diyos pagpalain habang buhay. Sa kanya, sa lupa ay sumagana, nawang lagi ang pagkain. Ang lahat ng kaburulan ay mapuno ng pananim. At matulad sa Libanon na maunlad ang lupain, at ang kanyang malunsod dumarami ang mayayaman. Sindami ng madamong tumutubo sa kaparangan. Nawa ang kanyang pangalan ay huwag nang malimutan. Manatiling bantog hanggat sumisikat itong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mabansa, at sa Diyos nilang lahat dumalanging harinawa. Pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala. Si Yahweh ay Diyos ng Israel, purihin ng taong madla. Ang kangat-hangat bagay, tanging siya ay may gawa. Ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman, at siya ay dakilain nitong buong sanlibutan. Amen and amen. Sa muli, isang maganda, mapagpala, mapagbiyaya at makadiyos po na umaga sa bawat isa. Mga kaibigan, huwag po natin kalimutan. Bali, dalawa ang verses dito na nagpapahiwatig, no? Implied na tayo ipanalangin natin ang ating ang ating mga leaders, no? Specifically, ang title nito ay Panalangin para sa Hari. No? So, panalangin para sa ating presidente. Ang ating presidente ay ating panalangin at ating mga leaders. No? So, tayo ay mag-join sa grupo na nagpe-pray sa almusal, nagpe-pray para sa ating mga leaders, sa tanghalian, at saka sa hapunan. No? Tapos, ang suggestion naman ng inyong abang lingkod ay sa ating prayer sa umaga, ating isama ang ating mga leaders. Tapos sa ating pagtulog sa gabi, bago matulog sa gabi, ipanalangin po natin ang ating mga leaders. No? So, di ba napakaganda pag yan po ang ating gagawin. Ha? So, mga kaibigan, ating pong sama-sama na ipanalangin ang ating mga leaders. Mga kaibigan, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa iyong mga salita. Lord, aming dinadalangin ang aming Pangulo at lahat ng aming mga leaders mula sa aming Pangulo hanggang sa Barangay Kapitan. Na, Lord, we pray to give them strength, wisdom, knowledge, and understanding. Upang, Panginoon, lahat na gagawin nila, Panginoon, ay ayon sa iyong kagustuhan para sa iyong kapurihan at kaluwalhatian. Lord, maraming salamat. Sa aming dakilang Ama, ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, dinadalangin po namin ito sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas. Lahat po ay magsabi ng Amen and Amen. God bless us all.